Dyesvlogs, pupuntahan natin itong isang mini snack dito sa malapit lang sa barbershop ng aking munting barbershop. So, meron dito ako nakita na ito. Try natin. So tara. Located po yan dito sa may M C D C Main Road. Ayan po ang kanilang K-Cup. Ayan po, makikita nyo po yan. Andito po yung main road yan. Dito po yan. At dito nyo po sila makikita. Sa may ayan, let's go. Ayan, samahan nyo. Pasok tayo mga Dyesvlog. Tara. Ayan, naka-order na tayo dito mga Dyesvlog. Ito po ay uwi natin sa ating bahay. At ito ang may-ari. Ang gwapo kong pare. Ayan. Dito po yan sa may part ng M C D C Main Road. Punta na po kayo mga Dyesvlog. Ito po yung mga may-ari ng stall dito. So try nyo mga Dyesvlog.
Try nyo!
Let's go! Umorder tayo ng... Ayun. Ang ganda na pala nag-deliver. Ba't nakamas? So ito yung dinilihan sa atin. Umorder na. Ay, sisig siya. So siyempre, paano gagawin natin dyan? Umpisahan na yan, di ba mga Dyesvlog? Medyo naulan kaya grabe. Try natin. So, ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga Dyesvlog. Muli, dito naman po tayo sa mga main road M C D C. Sa kay Dyesvlog. Muli, dito naman tayo sa K-Cup. Ayan. So try natin yung kanilang sisig na sinasabi. Siyempre, ayan. Yun oh. Maganda na to, yung sili na to. Try natin to. Mas masarap kasi pag may sipa. Diba? Huh? Para siyang inasal. <laughs> Grabe. Meron ka pang drinks. So only ninety-nine pesos isang kaba. Diba? Ang ganda ng pagkaka-crunch ng ano niya, ng sisig niya. Okay ah. Yung texture ng karne niya, sarap. Crunchy. Dito ka pa natin ng chili sauce. Tapos para, para ka nasa ano na ito. Para ka nasa inasal. So, open sila ng eleven to ten ng gabi. So, try nyo na ito. M C D C Main Road lang to. Second bite. Mm. Masarap siyang egg. Tapos alam nyo naman, basta lamunan, andyan si Dyesvlog. <laughs> Hindi nawawala yan. Diba? Sarap. Hindi lugi babayad mo rito. Promise. Babalik at babalik ah. Ano.
Marami na rin ako natikman ng mga ganitong sisig. So, siyempre, yung panlasa natin pa iba-iba yan. Ano? With egg. Sumarap kasi siya dahil ng chili sauce. Iba talaga pag kumain ng sisig, may mga kanya-kanyang secret ingredients yan para sa kanilang mga pagkain. Diba? Nagustuhan ko rito, yung pinaka-pork niya, crunchy. Sa pasarap po kayo dito. Masarap, grabe. Ito yung mga kanilang ano, mamaya po-post natin to, mga price list ng kanilang paninda. Pagka ganito kakainan mo, siyempre, hahanapin mo kalinisan ng pwesto. Siyempre, kakain tayo, di ba? Wala tayo sa kubo ngayon, wala tayo sa taniman. Diyan, dito tayo. So, sarap. Grabe. Promise, mabalikan mo to. Kain tayo sa sisig. Kain tayo sa pares. Mami. Kanya-kanya tayo. Ito, okay, sabi sa inyo. Pasulan niyo po sila sa page nila. Then, importante, makakain kayo rito, makapunta kayo. Promise. Madali lang po makita to, M C D C Main Road lang po. Alam niyo naman sa Dyesvlogs. Asan makarating niya basta may kainan. <laughs> Yan ba yung nagpapapayat? Pagkagat sa pagkain mo, hindi ka makakapagpapayat. Grabe, ang dami yung sisig ah. Only ninety-nine pesos. May libre ka pang drinks. Ako sarap. Promise. Busog, busog.
Wow. So thank you mga Dyesvlogs, nakakain na naman tayo sa isang masarap na kainan dito sa part na M C D C. Part po ng Canlubang yan. Huwag po kakalimutan, K-Cup. Thank you. Mga Pilipino, babu.